Kumusta mga kasaliksik? Hindi na natin maitatanggi pa na sadyang malawak ang ating karagatan, kung kaya't hindi na tayo dapat magulat pa kung isang araw ay meron na lamang matuklasan dito na sadyang gugulo sa isipan ng kahit na sino. Kaya mula sa nahuling syokoy hanggang sa isdang magbibigay ng bangungot sa lahat ng tao, ay pag-usapan natin ang sampung pinakakakaibang nilalang na hindi dapat makita ng sino man. Kaya kung handa ka nang makita sila ay simulan na natin. Number ten. Syokoy. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong nakuha ng video ang isang mangingisda na nagpapakita ng kanilang nahuli na kung sakaling papatunayan daw ay talagang babago sa ating planeta? Makikita sa video ang isang lambat na ginamit ng mga mangingisda para manghuli sa karagatan na bigla na lamang naglabas ng isang nagpupumiglas na kamay ng isang pinaghihinalaang nahuling syokoy daw. Dulot na meron itong kamay na tila ba pinaghalong kamay ng tao at palikpik ng isda na talaga namang gugulat sa kahit na sinong makakakita. Dahil madilim at blurred ang video ay hindi masigurado ng mga eksperto kung ano nga ba talaga ang nahuli ng mga mangingisda na ito, na kahit pa hindi kayang patunayan ang kanilang nabingwit sa video ay marami pa ding mga tao ang naniniwala na tunay ngang syokoy ang kanilang nakita. Number nine. Kakaibang dambuhalang isda. Ang isdang kung tawagin na alligator gar ang isa sa pinakasikat na uri ng isda para sa mga isda. Dulot na dambuhala ang katawan nito na mayroon pang ngusong kagaya sa mga buwaya na may mahabang bibig at matatalim na mga ngipin, kung kaya't sadyang itinuturing silang trophy sa tuwing nanghuhuli. Ganito na lamang ang iniisip ng mangingisda na ito noong una ay inaakalang isang ordinaryong alligator lamang ang kanyang mahuhuli, kung kaya't labis na lamang ang kanyang gulat nang matuklasan na ang isda ay mayroong itim na kulay na ayon sa mga eksperto higit na mas rare at pambihira daw, dulot na bilang lamang sa populasyon ng hayop ang mayroong mataas na level ng melanin sa kanilang balat na naging dahilan para magkaroon sila ng ganitong itsura at kulay na hindi maitatangging sadyang naiiba kumpara sa lahat. Number eight. Nilalang na may umiilaw na mata. Sa karagatan ng bansang Brazil ay mayroong nakuha ng video ang isang mangisda kung saan mapapanood dito ang isang anino ng nilalang na may umiilaw na mata na pilit hinahabol ang bangkang sinasakyan ng mangingisda na tila ba gusto nitong hulihin at atakihin na hindi maitatangging magbibigay ng takot at kaba sa kahit na sinong makakaranas. Tumigil man kalaunan ng nilalang ay sadyang nanatili pa rin sa mangingisda ang kilabot na kanyang naranasan sa pangyayari na ito, lalo na't hindi niya kayang makilala kung ano nga ba ang nilalang na humahabol sa kanya, na hanggang ngayon ay nananatili pa ring misteryo kahit na sa ating mga eksperto.
Number seven. Niligtas na pagong. Habang nangingisda ang isang grupo ng mga tao sa ilog ay bigla na lamang silang nakakita ng kawawang snapping turtle na natuklasan nilang naipit at na-stuck sa isang tubo, kung kaya't hindi ito makatakas at makalaya. Ngunit kaysa gamitin ang kanilang kamay para itulak ang hayop, ay mas pinili nila itong hatakin gamit ang lubid sa takot na makagat sila nito. Dulot na ang uri ng pagong na ito ay mayroong malakas na puwersa ng pagkagat na madaling masisira at mawawarak ang buto ng kahit na sino, kung kaya't makikita na lamang kung gaano sila maingat sa kanilang pagliligtas dito. Mabuti na lamang at naisipan ng isa nilang miyembro na itulak din ang kamay ng hayop upang mas mapuwersa ito palabas ng tubo na naging dahilan para matagumpay nila siyang maligtas at mabalik sa kalikasan kung saan ito natural na naninirahan. Number six. Kalansay ng Sirena. Ang isa sa nilalang na hanggang ngayon ay pinagdedebatihan pa rin ng mga tao kung totoo ay ang mga sirena, kung saan ang bangkay daw na makikita sa video na ito ay maaaring maging patunay na totoo sila. Dulot na matapos iangat ang bato ay makikita ang isang maliit na kalansay dito na mapapansing mayroong buntot na parang sa isda at katawan na parang sa tao. Hindi matukoy ng mga eksperto kung tunay nga ba ang video at hindi gawa-gawa lamang, kung saan pag ito raw ay naging totoo ay maaaring maging rason kung bakit hindi pa tayo nakakakita ng sirena ay dahil sa maliliit lamang sila. Pero dahil sa wala pang patunay na totoo ang video, ay sadyang mananatili pa rin ang pagtatalo ng mga tao patungkol sa sirena at mga sereno. Number five. Paglalaro ng mga balyena. Sa dinami-rami ng mga nilalang sa ating karagatan ay sigurado ako na ang mga balyena ang isa sa pinaka hindi maaakalaing kayang makipaglaro at tila ba lumulundag mula sa tubig na talaga namang nakuhanan pa sa video ng mga mangingisda sa New Jersey sa bansang Amerika, kung saan ang aksyon daw na ito na tinatawag na breaching na ginagawa ng mga hayop sa dagat para makipagkomunika sa kanilang mga kauri, manghuli ng mga pagkain o di kaya malibang ang kanilang mga sarili. Kadalasang ginagawa ang aksyon na ito ng mga dolphin, ngunit posible din ito para sa mga balyena na hindi maitatangging gumagawa ng dambuhalang alon sa tuwing ginagawa nila ang aksyon. Number four. Pating sa kailaliman ng karagatan. Kung pamilyar ka na sa ating karagatan ay sigurado akong alam mo na na mas palalim ng palalim dito ay mas lalong nag-iiba ang itsura ng mga naninirahang hayop na talaga namang mapapatunayan ang natuklasang pating ng mga eksperto sa karagatan ng Australia kung saan meron itong kakaibang itsura. Dulot na ang kanilang mga mata ay higit na mas malaki kumpara sa ibang mga pating, habang ang kanilang katawan naman ay payat at katamtaman lamang ang sukat. Pilit na inaalam ng mga eksperto kung anong uri ng pating nga ba ito, na hanggang ngayon ay hindi pa rin nila matukoy-tukoy. Dulot na hindi pa sapat ang ating teknolohiya upang mapag-aralan sila sa malalim na parte ng dagat na kanilang itinuturing na tirahan.
Number three. Higanteng halimaw ng dagat. Nang anurin ng isang dambuhalang nilalang sa isang dalampasigan ay labis na lamang ang gulat ng mga tao dahil sa higante nitong sukat na naging dahilan para isipin na lang isa itong halimaw. Ngunit mabilis na kinontra ito ng mga eksperto na pinaliwanag na ang nilalang na kanilang nakita ay isa lamang oarfish na kayang umabot ang haba sa tatlumpu't anim na talampakan, kung kaya't kasalukuyan nilang hawak ang titulo sa pagiging pinakamahabang matinik na isda sa karagatan. Kakaunti lamang daw ang nakakakilala sa mga oarfish, dulot na kadalasan silang naninirahan sa malalim na parte ng ating karagatan. Ngunit sa tuwing namamatay sila ay posibleng anurin ang kanilang bangkay papunta sa dalampasigan na dahil hindi kilala ng mga tao ay madaling mapagkakamalang bangkay ng halimaw. Number two. Isda na naging zombie. Sigurado akong alam at pamilyar na ng marami sa atin ang mga zombie, kung saan ang mga patay ay kaya pa rin gumalaw na parang mga nabubuhay. Pero alam mo ba na posibleng mangyari ito sa mga isda? Makikita sa video na ito ang isang kakaibang uri ng isda na may itim na balat at maliit na itsura. Ayon sa nakahuli ay tila ba isang maliit lamang na pating. Ngunit ang kakaiba rito ay kahit nagaano pa raw katagal inalis sa tubig ang isda, kaya't hindi ito nakahing ay kinaya pa rin itong gumalaw-galaw na naging dahilan para tawagin nila itong isang zombie fish. Nakuha nito ang atensyon ng mga eksperto na ngayon ay pinag-aaralan at iniimbestigahan ang kakaibang isda na ito at kung paano niya nagagawang gumalaw pa din kahit napatay na ang kanyang katawan. Number one. Isdang magbibigay sa'yo ng bangungot. Kung makikita mo ang itsura ng isda na ito na nahuli sa probinsya ng Nova Scotia sa bansang Canada, ay sigurado akong ikaw ay matatakot at babangungutin sa kadahilan ng kahit napatay ang katawan ng hayop ay sadyang dambuhala naman ang kanyang mga mata na hindi maitatangging nakakapagbigay sa kanya ng kakaibang itsura. Sa malalim na parte ng karagatan daw nahuli ang isda na hanggang ngayon ay hindi pa rin matukoy at nakikilala ng kahit na sino, kung saan pinagdedebatihan ito ng mga eksperto kung ano nga ba ang kanyang lahi, na maaari raw maging isang bagong uri ng isda na ngayon pa lamang nakikita at natatagpuan. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming mga kakaiba at hindi kapani-paniwalang bagay ang maaaring matuklasan at mahuli natin mula sa ating karagatan na nagpapakita lamang na sadyang marami pa tayong dapat malaman at intindihin patungkol dito. Kaya para sa iyo, alin sa mga natuklasang ito ang sa tingin mong pinaka nakakagulat sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba at hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.